Yun mga boss, bali dumating na yung order kong basket para dito sa ating Rusi 100. Check natin kung okay ba to and check natin kung kakasya nga ba dito sa Rusi natin. Ito na yung na-order nating basket sa Shopee mga boss. Yun, excited na akong ikabit and unbox na natin. Yun mga sir, sobrang ganda. And ang kagandahan nito, may kasama na siyang tornilyo tapos itong spacer. Yun, ang ganda mga boss. Yan. Nakita ko lang to sa page ng Rusi 100. And sabi nila, pang wave daw. Kung mapapansin nyo tong butas, mukhang sakto naman. Pero try natin kung pasok nga ba to o hindi. Kasi kung hindi, magbubutas tayo nito panigurado. Yun mga boss, upon check up, yun, pasok na pasok nga yung butas. Yun, excited na ako mga boss. Ang gawin natin mga boss, tanggalin muna natin tong dalawang allen na to. Natanggal na natin siya mga boss, and kumuha ko ng isang bolt. Trinay ko kung pasok nga ba dito sa stock na ano niya, lagayan. Pasok naman siya mga boss. So yan. Okay, approve na tong bolt. Kasi kala ko bibili pa ako ng panibago, pero saktong sakto siya. So ikabit na natin. Para maikabit yung basket mga boss, huwag niyong kakalimutan tong washer niya. Tapos yung kasama na rubber, tapos itong washer mismo is ilagay nyo lang doon para hindi magasgasan yung fairings niya. Yan mga boss, bali nakaready na itong mga spacer niya. Kabit na natin yung basket.
Yan mga boss, bali na ikabit na natin yung box. Grabe mga boss, sobrang ganda. Yan, ayos na ayos siya. And then, ang napansin ko, ang ganda kasi, hindi siya nakatingala mga boss or hindi naman siya masyado nakayuko. So, yung geometry niya, sumakto dun sa bike. So, straight na straight siya. O yan mga boss, yung ito na higpitan ko na tong dalawang tornilyo na to. Yan, kung mapapansin nyo, ang pang-wave kasi mga boss, tatlo yung butas. Pero dito, dahil sa Rusi 100, wala namang butas dito sa may baba. Kaya ang ginawa ko, yung itong toe strap na to, ayun ang ginamit kong pangkalang dito. Kasi kung wala kayong pangkalang dyan, pat ma-vibrate to, for sure tatamaan niya tong fairings. Kaya ang gagawin ko mga boss, para mas tumibay to, magpa-fabricate na lang ako ng bakal dito sa may pinaglagyan natin ng mini driving light. Ang gawin natin, lagyan natin ng flat bar, tapos siya yung susuporta dito, lagyan natin ng tornilyo para mas tumibay siya, para kahit paano, kahit anong ilagay mo dyan, kayang-kaya niya yung load na may lalagay dito. Pero as of now, pansamantala, ang may lalagay ko lang dito yung mga magagaan lang. Yan. Ang napansin ko mga boss, buti na lang hindi siya tumama dito sa ating mini driving light. Yun, kabilaan, hindi naman siya tumama. And ang gawin ko na lang siguro mga boss para ano, habaan to or baguhin na lang tong mini driving light na bracket kasi kahit papaano alam ko naman gumawa na to. Yan, gawin na lang natin is extend lang natin siya ng konti para yung ilaw hindi naman siya matakpan. And nung napansin ko mga boss, medyo natakpan yung ating itong DRL niya and then yung signal light niya. Yung signal light naman medyo daplis lang pero natamaan siya. So ang gagawin natin mga boss, siguro magdadagdag na lang ako ng panibagong ano dito, signal light, yung dual color na may DRL din and then may signal light. So pakita ko sa inyo mga boss yan. Ang gawin na lang natin para kahit papano visible pa naman siya sa daan at the same time. Ayan, roadworthy pa naman. Kasi medyo, ayan nga, alanganin yung signal light niya, medyo natakpan. Ang gawin natin is bilhin na lang tayo ng panibago na may ilalagay dito sa fairings niya. So ayan mga boss. Ayan. Ito na yung kinalabasan niya. Yan, paikutan ko lang mga boss yung looks niya. Yan. And sobrang ano, sobrang ganda talaga niya. Sobrang for sure matibay to.
Yan. Dito mga boss, itong dalawang tornilyo na to, pagka ilalagay nyo siya, lagyan nyo siya ng Loctite, yung thread locker na tinatawag, kasi para pagka ma-vibrate, kaya may vibration, hindi siya basta-basta kakalas. Kasi ito, prone to sa makakalas kasi since basket siya, nag-aano siya ng load, baka kasi biglang kumalas yan, lalo't pagka may dala kayo tapos biglang bumigay to, yari, baka malaglag sa daan. Kaya I suggest na pagka ikakabit to may Loctite. So as of now, hindi muna natin siya nalagyan dahil wala akong Loctite dito. Pero pagka nakabili ako, lagyan natin to. So far, inigpitan ko na maayos yan. Yan mga boss, ito na yung ating basket. Sobrang gwapo niya mga boss. Yan, nabili ko lang sa Shopee and then thank you dun sa nagsuggest sa page ng Rusi 100. So far, I'm satisfied naman. Sa looks niya, yan, angas na angas. Angas na angas na ako mga boss. Kakakabit ko lang, di ko maalis sa tingin ko tong basket. Ang ganda. Kaya mga boss, kung nakatulong sa inyo tong video and kung gusto nyong mag-avail ng basket sa Shopee, maghanap lang kayo. May mga iba't ibang kulay to, stainless, pero itong black kasi nakita ko kasi bumabagay siya. So yan mga boss, pang Wave 100 or ano pang wave, basta yung holes, yung may dalawang butas dito sa taas. Yan. Yung babaw, hindi nyo na mapapakinabangan yan. So yan mga boss, yun lang. Sobrang gwapo talaga. Yan. Dito ko natatapusin yung video. Naway nakatulong sa inyo ito. Naway may apply rin nyo rin sa mga motor nyo. So yun mga boss, dito ko natatapusin. And kita kits po sa next video. Bye! Peace!